Good morning, guys! Mag-iikot muna tayo dito sa ating garden. Ayan yung ating mga tanim, guys. Mga pechay. At saka iba't ibang variety ng ating gulay, guys. Hanggang doon sa ibaba, mayroon tayo. And yung ating kayumito, doon, maraming bunga, maliliit nga lang. At saka yung mga natuyong patola, nandyan pa rin, hindi natatanggal, guys, kasi mahirap ngang akyatin yan. Yung ating mga avocado ay namumulaklak na rin, guys. Dito sa kabila yung avocado, hindi masyadong makita kasi maliwanag masyado, against the light siya. So, mayroon pa tayong natitirang mga ilalagay, ililipat siya. Medyo malalaki na nga siya dahil minsan hindi ko na tatrabaho yan pag marami akong ginagawa. Ito yung ating kangkong. Ito ang laki na ng ating basil. Ayan. Nabili ko yan. Ganito lang kaliit siya ngayon. Nagsanga-sanga na. Iniintay ko yan na mamulaklak para doon na rin tayo kukuha ng pananim doon sa buto niya, guys. Pero ang laki na niya, oh. Uri daw, isang uri dito ng tsaa. Galing din yan sa Bicol. Dami na rin, nagdahon na siya. Ayan, nabuhay na rin yung ating ampalaya. Yung isa ay pagapang na. Ayan. Asa naman, yung isa ay hindi nabuhay, yung isa nabuhay na siya. Ating kayumito, daming bunga. Hanggang dun sa taas, kaya lang syempre, hindi masyadong makita sa taas kaya maliwanag masyado. Yung ating avocado doon sa kabila, namulaklak na rin. At ayan, itinuloy-tuloy ko na nga dito yung paglipat ng mga binhi ng pechay. Nilagay ko lang yan dyan sa mga bakante, sa mga siningit-singit ko lang para maitanim kasi nga pagka nandun lang sa ano ay hindi siya tataba. At yung aking patola nga gumagapang na, kaya itinali ko na dyan para umakyat na doon sa bayabas. Ang itinali ko nga pala dito, itong ano lang ng saging.
Ganon din dito sa kabila, naglagay na rin ako ng kawayan para kung sakaling gumapang na siya, diretso na sa itaas ng bayabas. Mabuti yung sa bayabas, medyo naaakyat ko pa. Kayang-kayang akyatin, di katulad dun sa matataas na puno, katulad ng mangga o avocado at saka yung kayumito, hindi kayang akyatin. Ito kasing bayabas dito ay malapit lang dito, kayang-kayang akyatin. At ayan na nga ay nagdilig na rin ako kasi napakainit ng panahon, baka matuyo yung ating mga pananim kung hindi natin tubigan yan.
Yung ating saging, malapit na nating ma-harvest.
Ayan, thank you for watching.
Medyo madilim talaga.